Thank you, madam. Naiyak talaga surprise mo.
<laughs> Ganun lang. Fighting lang. Yes, yes, yes! Siyempre, pag palagi tayong positive sa buhay, maraming blessings na darating sa atin. Sabi nga, kahit gaano kahirap ng buhay, basta meron kang paniniwala, walang imposible kay God. So, ayan, since this is the first time na nag-payout ako kay FB, though hindi siya ganun kalaki, pero still thankful kasi totoo nga na may kita nga kay Meta or kay FB. At dahil dyan, dumating yung payout ko worth <laughs> 3 digits. Eto, ibibigay natin siya. So, tatawag tayo sa isa sa mga lucky follower natin na pwedeng makareceive ng baon giveaway. So, eto, tingnan natin kung sino ang matatawagan ko. So, eto na si Binsky. Tingnan. Sasagot siya. Hello! Wow, ang pretty!
Hi!
<laughs> Ang pretty!
Hello, baby! Ang busy ko, katapos ko lang kasi maghugas ng plato.
Binibigyan ka niya. Ah.
Alam mo naman ang katulong.
<laughs> May isa kasi kanina hindi nakasagot.
<laughs>
So, 30 minutes akong nag-iintay.
Ah.
So, pinalitan ko na lang.
Ah.
Ikaw yung lucky pick. So, yan.
Wow!
<laughs> Asan ka?
Salamat! Wow, lucky yata si bebe ko.
<laughs> Asan ka?
<laughs> Nandito ako sa Singapore.
Ah, OFW din, no?
Katulong ba? Katulong, katulong. Kay mahirap ang maraming anak. Kay lalo na maraming college.
Be, be proud. So, eto, since natanggap ko yung first salary ko kay FB, so hindi siya ganun kalaki, 3 digits lang siya.
Yeah. Oh, wow! Congratulations! <laughs> Pwede na.
Pwede na, oo. Bibigay ko na sa'yo yung kalahati.
Ah.
O, diba?
Wow!
Swerte. <laughs>
Lucky, lucky ako! Oh my God! Blessed ako today.
Yun, so kalahati-hati tayo sa 3 digits.
Ah. Wow!
<laughs>
Thank you, madam. Na-surprise talaga ako. Kasi pag hindi ko friend sa Facebook, hindi ko matatanggap ang, ano, ang, naiyak talaga ako.
Oo, naka-spam.
Ano ba yun?
Uy, <laughs> bati ka muna, dali, kasi i-upload ko to.
<laughs>
Kaya binibigyan kita.
Hi, guys! Ewan ko ba kung anong sorpresa ni Madam sa akin? Ba't ako tinawagan? Hindi ko alam, guys, talaga. Ewan ko, Madam. Ikaw na magsabi sa kanila, naiyak ako.
So, ayan, bigyan ko ng ano, may elementary ka bang student?
<laughs> Ano, high school na lahat. Anim ang anak ko.
Ah, high school na lahat.
Tatlong college, tatlong senior high, at saka dalawang high school.
Kayod talaga, no?
High school na.
Sobrang kayod.
Oo, mahirap ang buhay. Lalo na yung
Okay lang yan, fighting lang.
ay, kaya ko to.
<laughs> So, yan, bigay mo sa akin GCash number mo. Hati tayo sa 3 digits ko.
Wow!
<laughs> Hindi pa ginawang 4 digits, no? Para maganda-ganda yung hati.
Kuya nga.
Pero okay lang yan.
Konting ano na lang.
Oo, konti pang push.
Konting push pa.
<laughs> Ayan.
Marireach natin yan. <laughs>
<laughs> So, ayan, congratulations. Ikaw yung ano, na-lucky.
Thank you, madam. Wala talaga akong kaalam-alam nito, guys.
So,
Naiyak ako sa tuwa. <laughs>
<laughs> bokya ka kanina pero hindi ka bokya the whole day.
Sana. Kaya nga. Wow! Kanina nga, ilang oras ako nag-antay. Diyos ko po, sabi ko, sana naman. <laughs> Mahiwagang kamay, bunutin mo na ang pangalan ko.
<laughs> Di ba pangkape yun? Eto, ano mo baon. O, diba?
Wow, thank you. May pambaon na ang tatlo kong college.
<laughs>
Thank you, madam. Naiyak talaga surprise mo.
<laughs> Ganun lang, fighting lang. Sabi nga, diba?
Yeah.
Wala naman tayong ginagawa kundi para sa mga anak natin. <laughs> Pag nakatapos sila, pahinga ka na, sitting pretty ka na, sila naman.
Kapit lang kay God. Oo, madam. Yun lang naman ang goal ko.
<laughs> Sige na, iiyak ka pa.
Sige. <laughs>
<laughs> Na. <laughs> Babawish na.
Na-surprise talaga. <laughs> Naiyak ako.
Naiyak din ako. <laughs> Bye-bye na, bye-bye.
<laughs> Sige,
Uy, grabe, naiyak ako sobra. <laughs> Hindi ko akalain na ano, <laughs> na maiiyak ako dun sa kwento niya. Pero, 'di ba, nagpapakahirap tayong mga magulang para sa ating mga anak. Kaya kayong mga anak, nako, ayan, yung mga magulang nyo na nagpapakahirap sa ibang bansa para lang maigapang ang pag-aaral nyo, huwag niyong sayangin ang oportunidad na nag-aaral kayo. Maging inspirasyon ng mga magulang nyo na nagtatrabaho para sa inyo. So, ayan, mag-shoutout muna tayo. And guys, kapag na-shoutout kayo dito sa page ko, isa lang ang ibig sabihin nun, screen record nyo lang yung time na na-shoutout kayo and then ipasa nyo sa akin. So, eto, mega love shoutout kay Michael Bermudez. Ayan, kung nasan ka man, mega love shoutout sa'yo. And syempre, mega love shoutout din kay Annie Soriano. Mega love shoutout sa'yo. And last na shoutout natin is mega love shoutout kay Ina Pasco. So, ayan, sa mga na-shoutout ko, screen record nyo lang yung moment na na-shoutout kayo and then ipasa nyo sa akin para magkaroon kayo ng pangkape ngayong araw na to. So ayan, kung gusto mong makareceive ng mga regalo mula sa puso ko, syempre, makatanggap ng mga biyaya galing sa page ko. Ano pang ginagawa mo? I-share mo na ang video na to.